Hello, hello, hello! So, ayan yung ating kinain ngayong araw. Deserve natin kumain ng fried chicken ngayong araw kasi sa dami ba naman natin ginawang maghapon ngayon. So, ayan guys, nung kumakain-kain na tayo, no, bago ang lahat, maglaba-laba muna tayo. Ayan yung ating labahin, napakadami. Lumipas na naman yung isang linggo, no? Kaya ayan, maglaba na muna tayo. At maaga talaga ako nagising ngayon kasi nga ay ang dami kong labahin. Kaya ayan na. Tapos na yan guys, ilagay na natin sa sako yung iba kasi is magbabanlaw na tayo doon sa kinabutan at naubos na talaga yung ating katubig-tubigan ngayon dito, no? So ang laki ng aking bell lagi ng tubig at binibili namin yung tubig ngayon dito sa amin, 6 pesos isa. So ayan, kailangan talaga natin magtipid ng tubig ngayon kaya ang mahal-mahal ng aming binabayaran. Ewan ko lang kung ilang, kaya hindi ko na tinototal guys yung isang buwan naming binabayaran sa tubig, no? Kasi everyday kami guys nagpapasalod ng tubig ba. Kaya ayan, nagtitipid talaga kami pagdating sa labahin namin. Pag naglalaba naman kami is yung lahat ng mga labahin, mga kulambo, mga taklap, taklap ba yun? Habol ba? Habol yung mga kumot ba? Kumot, yan. Ay linalabhan ko na lang talaga lahat para ba is nakatipid tayo kasi yung entrance naman doon sa Kinabutan ay 10 piso lang naman. Kaya ayan, tipid-tipid tayo, no? Gasolina lang yung ating gastos, no, pagpunta doon sa Kinabutan. Buti na lang talaga meron tayong service na halimbawa is nauubusan ng tubig or yan, katulad ngayon na napaka ano ng tubig dito sa amin. Kaya napakadali lang magbanlaw, no? At magbabanlaw lang naman kami ngayon kasi bawal daw doon sa irrigation maglaba. Sabi ko naman is magbanlaw lang naman kami kasi meron daw multa doon sa aming babanlawan na 500 pesos daw, bawal na ata daw doon. Sabi ko kanina is nakiusap talaga ako guys kanina na magbanlaw-banlaw lang naman kami, oy. Kasi doon sa baba kasi sa Kinabutan is pag nandun ka sa parang sapa-sapa, sobrang init doon. Kaya doon lang kami sa parang kanal-kanal lang talaga kami nagbabanlaw ni Ate Drumby. So is mabilis lang din kami kasi banlaw lang naman. Tapos pagkatapos magbanlaw ay so maliligo na. So ayan na nga guys, ang ganda-ganda nga ng panahon ngayon. Oh, walang ulan-ulan ngayon guys. Kaya sobrang init talaga. At wala na kaming tubig talaga. Pag hindi talaga umulan guys, is wala talaga kaming katubig-tubig, no? Ganyan yung aming buhay dito. Pag hindi umulan, walang tubig. Kaya ayan, magtiis tayo doon sa Kinabutan. No? Buti na lang talaga meron tayong service na madali-dali ba na Pag sabi natin is magbanlaw tayo, eh meron na agad tayo, makakapagbanlaw agad tayo, no? At makatipid na rin sa ating mga bayarin. Kasi sabay-sabay naman yung aking mga bayarin ngayong araw na ito. Ang dami kong binayaran. Yung ating home credit, at saka yung ating kuryente. Tapos yung tubig, yung aming binayaran ng tubig, mahigit ata yung 300. Kasi nga yung mga balde namin ng mga blue ay pinalagyan ng asawa ko kasi is maglalaba nga kami ngayon. So, ayun, napakalaki talaga ng ating ginagastos sa tubig lang, no guys, no? Kaya ayan, yung pati nga yung aming pinapaligo is sinasalod na namin sa palanggana, no? Kasi pangbuhos na rin sa CR yun. Kaya yung pagbabanlaw is dito talaga sa kinabutan. So ayan na guys, nagsingil-singil na sila. Ang ganda talaga ng view dito guys, parang <laughs> nakaka-relax talaga siya kasi green na green. O diba? So ayan na nga guys yung ating kinabutan, no? Oh, ayan na yung ating kinabutan. Tapos dyan lang kami sa kanal mamaya magbanlaw-banlaw, no? Ayan na. At naghanap talaga ako ng pwesto na hindi mainit kasi sa super init is masunog yung ating balat. Saka ayan. At saka na ano si Ate Drone guys, hindi agad siya nakatulong kasi napasukan daw ng ano yung mata niya. Kaya tinatanggal ni Kuya Dritz yung parang may pumasok na insekto doon sa mata niya. Kaya ayan, pinaihip-ihipan niya. At hindi talaga natanggal. So ako yung nag-ihip-ihip guys kasi hindi daw natatanggal. Sabi ko nga is anuhin mo dito sa may tubig yung imulat niya bang mga mata niya ba para matanggal at maanod yung parang insekto doon sa mata niya. Kaya tingnan niyo mamaya guys, iihip-ihipan ko yan dyan mamaya yung mata niya. At saka yung nagbibideo naman sa akin dyan ay si Amshi. Si Amshi yung aking taga-video. Sabi ko sa kanya is mamaya ka na maligo kasi hindi naman yan tumutulong-tulong si Amshi. Oy. Kaya nga sinama ko si Ate Drombi ngayon kasi nga is si Ate Drombi is tumutulong talaga yan pag banlaw. Si Kuya Dritz hindi rin tumutulong. Nag-ano lang yan ng mga labahin namin, yung siya lang yung taga-buhat ba. Si Ate Drombi talaga is si Ate Drombi talaga lahat ng mga tumutulong-tulong sa akin, no? Kaya ay napakabilis ko talaga yan sa anak ko kasi kahit anong utos ko yan eh sinusunod niyan talaga. Si Amshi lang naman at saka si Kuya Dritz naman yung tamad-tamad, hindi yan marunong tumulong, no? Kung hindi mo yun pag ano-anuhin, hindi yun natulong. So ito na nga guys, at kakain na tayo, no? Ayan, galing na kami dyan sa Paranas guys. At nagutom talaga ako kasi kaninang umaga talaga is yung ulam talaga namin is walang karne. Ulam namin kaninang umaga is tuyo lang at saka yung ham.
Yun lang yung aking kinain, no? Kaya ginutom talaga ako. Sabi ko is, pag maningil talaga kami is mag-ano talaga ako, bibili talaga ako ng fried chicken. <laughs> At saka ayan nga, nung tapos namin maglaba, nagtupi ako. Pagkatapos namin magtupi ay nakatulog ako, guys. Tapos pagkatapos naman ay naningil kami. So pagkatapos namin maningil, ayan, bumili ako ng fried chicken. Kaya sabi ko, kakain talaga ako ng fried chicken kasi sa sobrang sakit pa naman ng aking ulo kanina. Kasi nga pag hindi talaga ako nakakain ng ano guys, ng karne talaga, no, is napakasakit talaga ng aking ulo ay para kulang talaga. Pero pag nakakain naman ako ng karne, so hindi na sumasakit yung aking ulo. Ganyan talaga ako. Karne is life talaga. <laughs> Pag nakakain ako ng karne, so nawawala na yung sakit ng aking ulo, no? Pero hindi ko yan naubos dyan, guys, kasi yun, humihinto naman ako pag kain, pag nabusog naman ako, no? At pag yung natatanggal na talaga yung sakit ng ating mga ulo, so humihinto na ako dyan pagkain. Kasi di ba diet tayo? At dirty low carb tayo ngayon kasi is kumakain ako ng yung balat na may gravy kasi yun. So, ayan na yung aking Diyosawa. Sabi ng aking Diyosawa dyan is hindi daw kami nagtawag daw na kainan na. Sabi ko is kanina pa ako nagtatawag, no? At wala man ang lumalapit. Bahala kayo kung kakain kayo o hindi. Hindi ko naman yan mauubos lahat-lahat ng mga chicken. At gutom na gutom na talaga ako at sumasakit-sakit na talaga yung aking ulo. Kaya ayan, bahala kayo dyan kung kakain ba kayo o hindi. So, ayan yung ating pagkain ngayon. At hindi na ako kakain mamaya. Ang oras na yan is 5:30 na ata ng hapon. Kaya, so hanggang dito na lang yung ating video, no. Wala tayo ngayong grocery-grocery kasi is wala pa tayong benta. Ang dami kaninang nagpa-cash out ng GCash, guys. Kaya yung pera ko is nandun sa GCash. Tapos yung pera naman na iba is hinulog ko sa Home Credit. Doon sa GCash din ang gamit. Tapos yung iba is binayad ko sa utang namin doon sa harina. Kaya, so, wala muna tayong grocery-grocery ngayon. So, yun lang. Maraming salamat.